Magandang araw po, Ginang Javier. Ngayon, ipapakita ko po ang tamang pag-aayos ng hapagkainan. Una, ilagay ang placemat. Pangalawa, ilagay sa gitna ng placemat ang plato. Siguraduhin may layong isang pulgada. Pangatlo, ilagay sa gawing kanan ang kutsilyo. Siguraduhin nakapa- nakapaharap ang matulis na bahagi sa plato. Kutsara at kutsarita. Pang-apat, sa gawing kaliwa naman ilagay ang tinidor at ang table napkin. Panglima, ilagay ang basong may tubig na three fourths sa taas ng kutsilyo. At ang panghuli, maglagay ng florera na may bulaklak sa table. At ito ang tamang pag-aayos ng hapagkainan gamit ang individual cover.